Sa gitna ng patuloy na inflation at pagsirit ng presyo ng bigas, ipapanukala ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang Rice to Rise Philippines bilang konkretong solusyon upang pababain ang presyo ng bigas at palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng direktang pagkilos ng gobyerno. Titiyakin niyang mas magiging abot kaya ang bigas para sa bawat Pilipino. Ang Rice to Rise Philippines ay isang platapormang magpapalakas na ugnayan sa pagitan ng mga magsasaka at negosyante upang maisulong ang direkta at patas na kalakalan. Sa tulong ng modernisasyon ng agrikultura, kabilang ang pagsasanay mula sa mga eksperto sa China at Israel, mas mapapataas ang ani at mapapalakas ang sektor ng bigas sa bansa. Isusulong din niya ang Direct Procurement and Agricultural Sustainability Act, isang panukalang batas na aalis sa mga middleman sa supply chain upang mapanatili ang patas at abot-kayang presyo ng bigas. Direktang bibilhin ng gobyerno ang produkto mula sa mga magsasaka na magbibigay ng mas mataas na kita sa kanila habang binabawasan ang gastos sa mamimili. Kasabay nito, magbibigay ng sapat na suporta sa mga magsasaka sa pamamagitan ng subsidiya sa pataba, makinarya at pagsasanay sa makabagong teknolohiya sa agrikultura. Kabilang din sa kanyang mga plano ang pagtatayo ng storage units at modern milling facilities upang mapanatili ang kalidad ng bigas, pati na rin ang pagpapabuti ng transportasyon para sa mas mabilis at episyenteng distribusyon ng mga produktong agrikultural. Ang tunay na solusyon sa inflation at mataas na presyo ng bigas ay matatagpuan sa maayos na sistema mula sa produksyon hanggang sa pamilihan. Sa pamamagitan ng tamang suporta at walang korupsyon, masisiguro natin ang murang bigas para sa bawat Pilipino, ani Pastor Quiboloy. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang tutugon sa inflation, kundi magbibigay rin ng pag-asa sa mga magsasaka at sa bawat mamamayang Pilipino na matagal nang naghihirap dahil sa mataas na presyo ng bilihin.